Luto tayo guys ng macaroni. Nalagay ko na pala yung one bucket dyan, tapos dalawa na. Dalawang bucket ang aking lulutuin. Ayan. Maliliit na macaroni, hindi mahaba. Yung mahaba is spaghetti. So yan, nagpapakuluin muna natin siya. Pag kumulo na yan, saka natin iahon. Ayan guys, kumukulo na yung ating macaroni guys. Pag malambot na, iahon na natin para gigisa tayo ng sibuyas sa bawang para gumawa tayo ng sauce. Ayan guys, nawawala na yung tubig niya. So kailangan na natin ito tanggalin kasi luto na ito eh. Ayan. Siguro naman luto na to eh. Kaya magigisa na tayo ng sibuyas para magagawa tayo ng sauce. Dahil dyan guys, magigisa tayo ng sibuyas. At syempre, lalagyan na din natin yan ng bawang. Gisa-gisa lang pag may time. Ilagay ko na pala dyan yung bawang na paste. Dinikdik ko yan ng maliliit. Siyempre, dito natin ilalagay. Ito yung gawin nating sauce. Nag-blender ako ng fresh na tomato. Kasi mas masarap yung may fresh na tomato bago natin lagyan ng tomato paste. Hindi mawawala yung fresh tomato kasi mas masarap yung may fresh tomato. At saka lagyan din ng tomato paste. Dahil ganyan na yung bawang natin at saka sibuyas guys, ilagay na natin yung blender natin na tomato fresh. Siyempre, ilalagyan natin yan ng tomato paste. Don't worry. Maglalagay po tayo dyan ng mga ingredients. Ito yung ingredients natin, black pepper. Ito naman ay kamun. At saka paprika powder. Lalagyan ko niyan kahit hindi na uh, requirements yan ilalagay ko. Siyempre, imimekos-mekos natin yan minsan. <laughs> Diba? Imekos-mekos. Imekos-mekos. Siyempre, hindi mawawala ang ating Maggi cubes.
At syempre guys, maglalagay ako dito ng dalawang pirasong tomato paste. <clears throat> Parang ano yung boses ko. Ayan guys, dalawang piraso. Mainit. Tapos, imimekos-mekos din natin siya. At syempre guys, lalagyan natin siya ng salt. Ayan. Mekos-mekos lang natin. Walang katapusan ng mekos-mekos. Siyempre, papakuluan natin. Tapos, pag wala na yung tubig niya, saka natin ilalagay yung macaroni natin. Ang ating sauce ay kumukulo-kulo na. Malapit ko na ilagay yung macaroni. Ayan. Dahil ganito na yung ating sauce guys, gabi na dito, six thirty na. <laughs> Hindi pa ako nag-lunch. Ayan, ilalagay na natin ang ating macaroni. Ayan guys, ganito na yung itsura ng ating macaroni guys. Ayan. Hindi ko na pinakita kung paano ko nilagay kasi nagbibideo pa yung aking kamay. Ayan, gabi na kasi dito kaya yan. Ayan. Good. So ngayon, maghintay muna tayo ng konti para makakain na. Gutom na ang person. Alam niyo dito, minsan nagla-lunch ako seven o'clock, eight o'clock. Pero nag-almusal ako, siyempre. Yan na guys yung ating macaroni guys, ang finished product natin. Ito po yung chicken. Tapos yan, meron tayong Mountain Dew. Ayan guys, kain po tayo guys. Sana po guys, meron kayong pagkain dyan sa inyong mga table para samahan nyo kami kumain. Ayan, Sprite ang ating soft drinks. So ayan guys, kain po tayo guys. Bye bye.